Huwag kayong palinlang doon sa mga fake news or propaganda na ginagawa na puro gobyerno ang sinisisi. Hindi. Yung gobyerno ay mamamayang Pilipino. Ang gobyerno ang may-ari ng pera. Ang nasa pamahalaan, mula sa Pangulo hanggang barangay chairman, temporary lang sila dyan. Nakikita na ba ninyo o nararamdaman ba ninyo na yung mga mahilig mag-akusa na korap itong gobyernong ito, wala daw ginagawa itong gobyernong ito, mahina daw itong gobyernong ito? Yan ang lahat na sinasabi at mga personal na banat kay Pangulong Marcos na siya naman siyempre kinagagalit at kinahihiya ng matitinong Pilipino sa international community ang mga sobrang paninira na wala namang basihan. Ngayon po ay nabaliktad na. Yung mga nag-aakusa na korap daw itong gobyerno, sila ngayon ang kinakasuhan ng mga iba-ibang complainant, hindi ang gobyerno. Ang gobyerno hindi complainant, ang gobyerno nagpoproseso lang ng mga batas kung sino kinakasuhan. Katulad ng kinasuhan si dating governor, dating mayor Chavit Singson, plunder, taga Ilocos ang nag-file ng kaso laban kay Chavit. At si Chavit marami sinasabi na korap daw itong gobyernong ito. Pero siya yung binalikan, siya ngayon ang may kaso. Si Sara Duterte, Vice President, marami rin panlalait, pagbabanta at ano-ano mga sinabi sa Marcos administration. Siya ngayon ang naharap doon sa impeachment na hindi natapos at panibagong kaso na kasong korupsyon before Office of the Ombudsman. Ayun. Di ba? Ngayon, merong isang maingay, pero wala pa naman ako nakikita nagpa-file ng kaso. Pero lagi siyang pinagpapaliwanag na parang pro-Duterte. Marami siyang sinasabing korupsyon sa gobyerno. Pero yung mga Duterte boys, Duterte na posibleng sangkot sa mga anomalya rin sa project, wala namang binabanggit. Yan po ay si Mayor Magalong. Sa ngayon, wala pa nagpa-file sa ng kaso laban sa kanya. Pero marami rin siyang sinasabi against sa ating gobyerno. Lalo na ngayon na siya ay nawala at umalis dyan sa ICI bilang advisor. So, ito yung nangyayari ngayon. Hindi si Pangulong Marcos ang nagpa-file ng kaso sa kanila. Hindi gobyerno ang nagpa-file ng kaso. Ulitin ko, ang nagpa-file ng kaso ay mga mamamayan. Dahil kasi ang mamamayan, peoples of the Philippines, people's money, sila talaga yung may karapatang mag-file ng kaso laban sa corrupt government official noon at ngayon. Eh di ba yung kaso kinakaharap ng mga Duterte, ni Bong Go, ni Bato, at iba pang mga retired general before ICC? Ang nag-file ng kaso doon, mga Pilipino, hindi Philippine government.
Pero paulit-ulit na sinisisi ng mga hindi nakakaintindi, saradong isip, na impluwensyahan ng bulag o nagbubulag-bulagan sa katotohanan, laging gobyerno ang sinisisi. Ang gobyerno po ay gumagabay lang at ginagawa nila at dapat nilang gawin ang kanilang trabaho para mabigyan ng buhay ang Pilipino at mapaunlad ang bansa. Yun ang trabaho nila. Pagka mayroong korupsyon, hindi gobyerno ang complainant, ang mga Pilipino. Din gobyerno ang magpoproseso ng batas. Rule of law. Ganun po ang good governance. Ganun po ang proseso. Ha? Huwag kayong palinlang doon sa mga fake news or propaganda na ginagawa na puro gobyerno ang sinisisi. Hindi. Yung gobyerno ay mamamayang Pilipino. Ang gobyerno ang may-ari ng pera. Ang nasa pamahalaan, mula sa Pangulo hanggang barangay chairman, temporary lang sila dyan. Pag nawala sila dyan at merong nagreklamo at meron silang korupsyon, pwede silang kasuhan. Yung iba dyan nakapwesto dahil wala namang immunity, pwede rin kasuhan. So huwag niyo sisihin ang gobyerno. Ang sisihin niyo yung naghahawak ng gobyerno. Na pansamantala, baka yan ang umaabuso. So para ho inyong mapatunayan, magkaroon ng due process, hindi naman pwedeng kayo lang ang may karapatan, mag-file po kayo ng kaso sa korte, sa ombudsman, sa DOJ, o magpa-imbestiga kayo sa Kongreso at Senado, kung papatulan kayo, hindi maririnig natin. Ganun po. Katulad ni Chavit, ha, ang dami sinasabi. Yun pa rin naman siya may problema. Ayun, na-discover. Yun ngayon ang nangyayari. Siya ngayon ang magpapaliwanag sa plunder case na ipinile laban sa kanya. Si Sara Duterte, ang dami rin sinasabi. Ayun, magpaliwanag ngayon sa ombudsman dahil kasi mayroong complainant na Tindig Pilipinas, civil society, marginalized sector. At kung sino-sino pa dyan. Si Trillanes ang complainant, mamamayan, hindi yan taga-gobyerno. Kahit na yung mga senador, Duterte senador, o yung mga congressman na maka Duterte, file kayo ng kaso sa ombudsman. Para mabigyan ng pagkakataon yung mga sinasabi niyo kung totoo at mabigyan din ng pagkakataon ng inaakusahan niyo, maipagtanggol ang kanilang sarili. Sumunod po tayo sa rules. Di ba? Sa proseso. Huwag puro sa media, huwag puro sa social media, huwag puro yung mga troll at saka basher, wala yan. Pag diyan kayo, wala kayong makukuha dyan. Dahil sarado ang isip ng iba dyan eh. Yung iba nga dyan eh, hanap buhay yun. Siguro per text, per comment, per hour, well, kung magkano ang bayad sa kanila. Nakakasira lang yun. Yung mga troll na hindi alam ang issue, puro banat lang, yan ang sumisira sa Pilipinas. Yan ang sumisira sa imahe ng bansang ito at ng mga Pilipino sa international community. Kasi unprofessional, kababawan, ng kaalaman. Kawalang respeto, kawalang galang. Yun ho ang lumalabas na imahe ng bansa. Pero punta kayo sa mayamang bansa, walang ganyan. Walang troll, walang basher, walang kung ano-ano sinasabi. At kanila hong nire-respeto ang kanilang gobyerno at tinutulungan kaya umuunlad sila. Dito sa atin, sobrang politika, laban-laban sa eleksyon. Pagkatapos ng eleksyon, ayaw tanggapin ng pagkatalo, sinasabi, dinaya pa. Lumaban, pag natalo, dinaya. Ngayon pa lang, hindi ba sinabi ko na isang araw? Ito sinasabi nila, si Sara Duterte na raw ang susunod na Pangulo. Wala na itong makakatalo sa kanila. Saywar lang yun. Propaganda yun. For conditioning lang sa tao yun. Para pagdating ng eleksyon sa 2028 at natalo si Sara ng kanyang makakalaban, sasabihin dinaya. Ganyan ang kanilang galaw. Ngayon pa lang kinukondisyon na na sila'y magaling, sila'y malakas, silang mananalo para pagdating ng eleksyon at natalo, hindi nila tatanggapin yun. Sasabihin, maanomalya ang eleksyon, nagdayaan, nagkabayaran sa Comelec. Ganyan ang galaw ng madidilim ang pag-iisip. Kasing dilim, kasing itim. Hindi lang ito suot ko kasi parang gray naman ito. Kasing itim ng sabaw ng pusit. Real talk lang. Isipin mo, ngayon pa lang kinukondisyonan nyo kayo na magsusunod na presidente. Ang eleksyon ay layo-layo pa sa 2028 pa. Nililinlang nyo ang mga tao. Tapos pagka kayo natalo, hindi nyo tatanggapin ang pagkatalo. Ang inyong iniisip, panalo na kayo, akala nyo tuloy yun na yung mangyayari. Hindi. Kung matino ang eleksyon, matino ang halalan, mahirap manalo ang merong bagahe. Mahirap manalo ang merong korupsyon. Mahirap manalo ang lutang ang mga sinasabi. Malayo ang sinasabi. Hindi alam ang sinasabi. Kulang sa kaalaman. Hindi natin kailangan yan. Kailangan natin sagrado, professional, matalino, may paninindigan, maginoo, kagalang-galang. Yan ang kailangan natin. May pagmamahal sa bayan.